Yan. Ito dun sa taas. <clears throat> Akyat ng bundok, nakasandals. Cool. Oo, gab-i ron gani. Yung kalsada, hindi na maganda kasi nung bagyo, yan, ano na, inano ng tubig. Yan, dumaan yung tubig dyan. So, naging rough road na. Uy, tabi, tabi, tabi. Tabi. So, delikado. Dahan-dahan lang pagbababa. Aray. <laughs> Ay! <laughs> Ibang pilay it bagtas. <sighs> Oh, di ba? Akyat na naman kami ng bundok. Oh my God. Ay, ay, ay. Ha?